Ingatan mo siya.
Ingatan mo siya tulad ng pag-aalaga ko dyan, ate. Huwag mong paluluhain ang katulad niyang lalaki. Nagparaya na ako dahil yun ang gusto niya, ang makasama ka. At alam kong dun siya masaya. Sana ay magtagal kayo at di siya nagkamali.
Tumutula.
Napiliin ka niya para iwan ako sa huli. Kaya pala nanlalamig na siya, lagi siyang wala. Kaya pala nagbago ang lahat, sa akin nawala ang lalaking iningatan ko ng napakatagal.
Ingatan mo siya.
Inibig ko ng totoo, hindi pala ako mahal.
Baliwala niya ako dahil sa'yo.
Mali palang paniniwala ko, niloko ko sarili ko.
Nawala saysay ang pagmamahal.
Sinasaktan ko lang ang sarili ko para sa'yo. Mga pangarap natin kay tagal kong binuo, masisira lang pala lahat ng dahil sa'yo.
Kay tagal ko ring binubuo,
Ngunit ganun pa man, ang lahat ay hindi magbabago. Mahal kita pero hanggang dito na lang siguro.
kay tagal ko ring hindi sinuko.